<laughs>
Dapat maganda tayo, hindi yung pangit. Dapat,
I-upload ko pa naman to sa ano, YouTube ko.
uy, dapat yung maganda tayo, hindi yung...
<laughs> Nagpapaganda nga eh. Tingnan mo. Inaayos ay. Para
Ano na talaga siya. Yung texture ng hair niya.
brittle-brittle na.
Brittle talaga siya.
Ang pangit na kasi ng buhok ko. Dark brown lang.
May kulay na agad siya.
Okay na din, no? Kulay lang siya.
Kulay black to ah.
Pag mga matanda na kasi, kailangan
Paganda ba?
magpa-enhance ng <laughs> magpa-enhance ng buhok eh. Ang dami na kasing puti eh.
Enhance ang ganda. Ng beauty.
Pa-enhance ng ganda. Para maging beauty uli.
Yun. Maganda na yung kulay-kulay. Ay ano niya, yung pagka ano niya, Dalia, wag na wag mo na itong ipakulot. Kasi, oo, maganda na siya.
Okay na yan, kulot na yan.
Na ganyan kulot-kulot lang. Kasi pag pinaulit mo yan, ako, magsisi ka.